Panunumpa para sa pangkahalatang proteksyon ng mga mag-aaral laban sa pang-aabuso o pananakot. Bilang isang mag-aaral sa paaralang ito, ako ay taos-pusong nanunumpa na aking ipagtatanggol at igagalang ang karapatan ng bawat kabataan. Dahil dito, hindi ako manunukso, mananakot o gagawa ng anumang uri ng pambubuli at aking isusumbong sa aking guro o sa aming punong guro ang sino mang gagawa nito. Isusumbong ko sa kinauukulan ang lahat ng paglabag o sino mang lumabag sa karapatan ng mga kabataan. Maging ito ay nangyari sa loob o labas ng paaralan. Hindi ako manglalamang, mandaraya sa lahat ng paligsahan, pagsusulit o anumang gawain sa paaralan. Hindi ako matutukso o maghahangad na gumamit ng anumang uri ng pinagbabawal na gamot sa lahat ng panahon, sa anumang sitwasyon at saan mang lugar. Nawa, ang lahat ng bata sa paaralan ay magkaroon ng katahimikan, kaayusan, walang bahid na takot, pag-aalinlangan o anumang uri ng pangamba at maging ligtas sa mga karahasan. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Salamat po.